Ayan po, magandang magandang umaga po sa inyong lahat at samahan niyo po ako maglakad-lakad dito sa lugar ko. Ayan po, at ito po talaga ang paborito kong lugar. Isa po sa paborito kong lugar dito sa amin na kung saan po ay dito po ako naglalakad-lakad na tuwing umaga. At ayon, samahan niyo po akong maglakad ngayon para makapag-exercise naman tayo. Ayan. So, ayan po. Ito po talaga yung tuwing umaga. Dito ako nag-exercise sa tabing dagat. Ayan, nakita niyo naman po yung dagat namin dito. At sobrang ganda. At sana po samahan niyo ako. Ito naman po yung mga bangka ng mga mangingisda natin dito. Ayan. So yun. Samahan niyo lang po ako dahil first time ko pong yung ipakita ito sa inyo. At kahit po kasi papaano ay mag-iingat din tayo dahil hindi tayo nakakasiguro dito sa mga inggitirong mga politiko at mahirap na. Kaya hindi ko po maipapakita yung matagal kung saan yung eksaktong <laughs> bahay ko rito. At saka itong mga bangka-bangka dito, ayoko pong ipakita ka masyado dahil baka matuntun tayo ni Kumar at baka pati ito ay pag-initan ni Butod. Mahirap na kasi pagka may mga gobyerno tayong magnanakaw, ay magnanakaw na talaga yan. Imaginin mo, lahat pala ng may mga deposito sa bangko, inaalam pala nila kung sino-sino ang may mga malalaking deposito sa bangko. See? So ako naman, wala silang makukuha sa akin dahil sabi ko nga, hindi naman ako tanga para magdeposito sa bangko na nakapangalan sa akin.
Kaya ito, first time ko pong ipakita sa inyo ito. At dahil nga dito naglalakad-lakad ako, pero nakakahingal. Ayan. Basta tuwing umaga po, dito ako. Minsan doon sa kabila. Minsan doon din sa kabila, mas maganda rin. Napakaaliwalas doon. So, pare-pareho naman po maganda yung mga lugar na kung saan ay nandoon tayo. Pero first time ko pong magpakita. Ipinakita ito dahil dito po kasi ay plano ko munang dalangan yung pagpunta rito dahil mahirap na. At sa bagay, kung ito laman naman mga tanga at mga bubong kausap ko, wala, hindi sila obra sa akin. So, ayan po. Ganito lang po ang buhay ko rito. Araw-araw, pasyal dito sa lakad dito sa kuan, tabing dagat, para makapag-exercise. Ayan po. So, ayaw ko na pong elaborate talaga sa inyo. So, yung eksakto. Dahil mag-iingat-ingat lang tayo ng konti. Isa rin po ito sa bundok na kung saan ay kayo na po mag-fill up doon sa blank. Yan. Kaya may kan po ito. Yung bahay ko walang security. Pero ito pong bundok na ito, nilagyan ko po ng security. So kayo na po ang mag-isip kung bakit, kung alin yung wala naman tao at walang kakwenta-kwenta, yun ang may security. At nakapaikot po yan. At yan po yung bahay nila, ng bahay ng security. Yun. So, yan po. So doon na lang kayo mag-isip kung bakit yung bahay ko mismo walang security. Pero Ito nga bundok ang lagyan ko ng security. So mahirap na kasi baka mamaya nakawin pa ng mga gago yung kwan dito, yung mga bato. <laughs> Ganun lang yon. Ayan, basta samahan niyo po ako maglakad-lakad para exercise na rin po. Ayan oh, ito po ang karagatan namin dito. Yan. Basta kon lang po ito. Isa lang po ito doon sa mga kon natin, mga inuuwian, kumbaga. Kaya sigurado ako na hindi na matutuntun ito ng mga kawatan, mga unggoy, lalo nitong kumar na anghit na ito. Na ito pala ay kasabwat pala ito sa mga illegal activities ni Butod. Tarantado ito, hindi pa pauwiin. Oh. Yan. Ito pong mga bahay na yan. Yan. Yan po, nakapaligid po yan hanggang doon sa kabila ng bundok, nakapaligid po. Parang sila ang nagbabantay nitong bundok na ito. So, ayan. Kaya, ganun lang. Ganito lang po yung buhay ko rito. Tuwing umaga, palakad-lakad dito sa tabing dagat para kahit papaano maging healthy. Ganon din po kayo, maglakad-lakad po kayo sa umaga. At kahit naman ho hindi dagat, kahit sa bundok. Ayan. So, mas maganda na yung nakakapaglakad-lakad kaysa nakaupo na lang lagi. Ang hirap talaga ngayon magkuan. Kaya kailangan ingat. Dahil kung inyo pong nababalitaan yung mga nangyayari ngayon, pati mga bangko, nabanggit ko nga po kanina, pati bangko inaalam nitong butod sa lipunan kung sino-sino yung may mga depositong malalaki. Imaginin mo, ay samantalang pinaghirapan ng tao, tapos gagawa nila ng kung ano-anong mga kabalbalan para lang makuan, para lang makapangulimbat.
Kaya po ngayon ko lang ipinakita ito sa inyo. Pero hindi ko na nga ipinapakita yung mga pwede nilang pagkakilanlan dito. Kasi sabi ko nga, hindi katiwa-tiwala yung mga magnanakaw dito sa gobyerno. Ayan. So, mahirap maglakad dito sa buhanginan. Nakakahingal. Kaya, first time ko lang pong ginawa ito na ipasyal ko kayo rito sa amin. Ito at hindi ko na po kailangan na ituro dito kung saan yung mismong bahay ko. <laughs> Dahil mahirap na. So, ayan. Ah, nakakahingal. Ayan. Yan po mga bangka na yan, yung mga <coughs> ginagamit po ng mga mangingisda dito sa amin. Kaya po dito kahit araw-araw hindi mo kailangan maglagay sa freezer ng isda na mag-stock kasi araw-araw po rito may isda. Sari-saring isda ang matitikman nyo rito. So, hingal.
Hirap maglakad kaya dito sa ganitong buhangin. Bumabaon yung paa. Ayan. Sige lang. Pilitin lang natin maglakad para maging healthy tayo. Baka mamaya doon naman ako pupunta sa kabila. So, yan. Basta na ipasyal ko na kayo. At sa lahat po ng mga subscribers ko, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik ng walang kakwenta-kwenta kong video. At hayaan po ninyo, lagi ko naman sinasabi yan, darating po ang araw, magkakaroon din po ng kwenta. Ayan. Basta po, pangsamantala, masasabi ko lang sa inyo, ingat po kayo lagi para hindi kayo magkasakit. So, ayan po. At uuwi na. Uwi na ako. Pagod na. Yan. Kayo na lang po ang humula kung saan dito yung bahay ko. <laughs> Ay, nako. Grabe. At ayan. So, ilan ko na ba? Pero pangsamantala, aray. Yan, namnamin nyo muna yung dagat na yan. Dahil yan po, balikan natin yung bundok. Yan na kung saan yun yung mas may, kung inyo po mapapansin yun sa tuktok na yun, mayroon pong kubo doon na pinatayo natin para may magbantay diyan sa bundok na yun po. Mapapansin nyo, halos hindi pa kita. Yun. Mas gusto kong may security guard doon kaysa dito sa bahay ko. Ayan. Oh, pagod. Sandali at yan. Namnamin nyo muna yung karagatan dito sa amin. At para may idea na kayo. Darating po ang araw, lahat po kayo invited dito. Dahil init. Ayan.
So siguro po ay pansamantala magpapaalam po muna ako at again, sa lahat ng mga subscriber ko, pakaingat po kayo para hindi po kayo magkasakit. At para po walang problema siyempre. Ayan, at pahinga na ako dahil mainit talaga. Pasok na ako. Okay, salamat po.